Good day mga agaw. Isang mapagpalang araw naman po sa inyo lahat. Welcome naman po kayo dito sa aking munting channel agaw. Una sa lahat mga agaw, shoutout ko na rin po yung lahat ng aking mga subscriber dyan. Yung ating mga silent viewers po dyan. At sa mga bago pa lang po dito sa channel na to mga agaw, sana po ay pakisubscribe naman po nitong ating channel. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga agaw. So ngayon agaw, andito po ako sa kulungan ng mga egglayinghens ko. Kung makikita nyo po agaw ay nandito po sila nakakulong. At hindi ko na po ibinalik doon sa battery cage. Kasi po yung battery cage agaw ay bininta ko na po dahil po sa may kalumaan na. 6 years na po yung battery cage na yun agaw. At meron na pong mga nakausling bakal. Meron na pong maraming sira, maraming butas. Kaya po minsanan po yung mga itlog kapag sa paggiling po ng itlog doon sa battery cage ay minsan po nabibiyak o nakakrack. Yung iba naman po ay nahulog sa lupa dahil sa mga butas-butas. At ito naman pong mga manok na to agaw, napagdesisyonan ko na po agaw na ibenta ko na po ito o idispatsa ko na po itong lahat. Bale 64 heads. Meron po akong dalawang rason agaw kung bakit ko po ito mapaagang maidispatsa. At ito po ay meron pang natitirang mga mahaba-habang buwan ng kanilang pagpapangitlog o production. Ang unang-unang rason po agaw, bakit ko po ito maagang ibibenta ay sa kadahilanan po agaw na hindi po talaga ako makakalakad o makakagawi kung meron man akong lalakarin agaw na importante. Dahil po itong mga manok na to agaw ay hindi po pwedeng iwanan ng matagal. Lalong-lalo na po ay nasa bakuran lamang po ako nag-aalaga at wala pong magandang pasilidad. At isa po, wala po akong kasama dito agaw sa pag-aalaga nito. Sulong-sulo lang po itong pagmamanok ko dito. Kaya po kapag meron po akong importanteng lalakarin agaw o pupuntahan, ay hindi po ako doon magtatagal agaw. Babalik po talaga ako pagdating ng tanghali kasi po yung tanghali ay papakainin ko na naman sila at saka bibigyan ng malinis na tubig, panibagong tubig. Dahil po kapag hindi po ito nabigyan ng pagkain agaw sa tamang oras at yung tubig nila, ay talaga pong hindi po ito nangingitlog. Medyo masilan po talagang mga manok na to mga agaw. Kailangan po talagang alagaan ng maigi o maayos para naman po makapagpangitlog sila. So sa ganun pong rason agaw ay napagdesisyonan ko na po na ibibenta ko na po itong lahat, itong 64 heads.
Para naman po malaya na po kung makalabas-labas dito sa bahay o kung meron man akong importanteng pupuntahan ay o gagawin ay magagawa ko na ng buong araw. Dahil itong mga manok na to agaw, hindi po ito katulad ng mga naka-free-range na manok na pwede po nating iwan ng buong araw basta meron lang pong tubig. Ito po ay hindi po agaw. Kailangan po talaga nating pakainin sa tamang oras at yung patubig nila kailangan po talagang palitan kapag madumi na para po sila ay makapagpangitlog sa araw na yun. So yun po agaw ang unang rason. Ang pangalawang rason po agaw ay sa darating na pasukan agaw, yung bunso kong anak na ngayon ay kinder, magmo-moving up na po, ay mag-grade 1 na po agaw. So yung klase po niya agaw ay bali whole day na po. Di katulad nung kinder siya ngayon ay afternoon session na po yung klase na. Kaya naalagaan ko pa rin itong mga egglayinghens ko dito. Nakapokus pa rin ako dito sa egglayinghens. Pero kapag nag-grade 1 na po yung bunso ko agaw, ay whole day na po yon. At ako rin po yung maghahatid sa kanya doon sa paaralan, medyo malayo-layo. Kaya hindi ko po siya iiwanan doon. At doon na rin po kami kakain sa eskwelahan. Kaya talaga pong maiiwanan ko itong mga manok agaw at sayang naman po, nagpapakain ako po dito sa umaga. Pagkadating ng tanghali ay hindi ko mabibigyan. So hindi po yan mangingitlog dahil kulang-kulang na po yung sustansya na kailangan sa kanilang katawan para sa kanilang pagproduce ng mga itlog. So yan mga agaw, yun yung pong dalawang rason na yan, yung pinaka-importanteng rason agaw kung bakit ko po mapaaga itong maidispatsa o maibenta itong mga manok na to kahit na nangingitlog pa rin ng tuloy-tuloy. Siyempre agaw, una po yung pamilya, priority ko po yung pamilya kaysa naman dito sa manok. Buti sana agaw, pag mayroong kasama dito ay tuloy-tuloy pa rin po itong paglilingin. Kaya nga lang po, ako lang pong mag-isa ang nag-aalaga dito. So ganun po agaw yung buhay. Sabi nga nila ay weather-weather lang yan. Pero pinagpala naman po tayo ng Panginoon agaw. At yung puhunan nito agaw ay bawing-bawi na po. Sobra pa nga. So itong 64 heads lahat agaw, ito yung i-dispatch ako. Meron pa po dito sa kabila. Bali 14 heads po yung nandito. Yan. At magtitira lamang ako dito agaw ng bali 10 na i-crossbreed ko doon sa mga BPR at yung crossbreed na basilan kong tandang.
Yan. So itong 64 heads agaw, sa awa naman po ng Panginoon, ay wala po itong casualty hanggang ngayon. At yun nga po yung sabi ko, nasa maiging pag-aalaga po talaga yung sekreto para naman po hindi tayo magkakaroon ng casualty sa mga inaalagaan nating manok. Lalong-lalo na po itong egglayinghens na medyo sensitibo yung kanilang katawan pagdating sa mga sakit-sakit. Ito pong lahat agaw ay wala po itong bakuna, pero nakasurvive pa rin po. Marami na po itong dinaanan agaw, matinding ulan. Merong ulan dito na isang buwan yung inabot. Halos araw-araw po yung ulan. Pero sa magandang sistema ng pag-aalaga agaw ay yun, nakasurvive lahat. Yan. So kung makikita nyo po agaw, dito po yung battery cage nakalagay agaw. So malinis na po dito kasi naibenta ko na po yung battery cage. Yan. At ito agaw, itong area na to na malinis na, ay gagawin ko po itong batugan ng manok. Dahil marami-rami na po itong mga naka-free range ko dito agaw. Yan. Yan mga agaw. Hanggang dito na lang po itong video mga agaw. Maraming salamat po sa inyong panonood. At saka God bless po sa inyo lahat at mag-ingat po kayo palagi.